Hello guys, good morning, magandang araw Luzon, Visayas at Mindanao. Muli po tayo nagbabalik dito sa ating panibagong numero, panibagong tsansa kung sakali tayo ay ngayon manalo guys. Okay, so ito po ang official result kahapon guys, 3D lotto, ayan. So 3D lotto. So muna siya ang official result ha. 3D lotto and STL Visayas 844, 285 at 934. Sa Visayas naman is 1 5 6 156, opo, 156, 656 at 874. Okay, so yan ang official result. So walang STL Mindanao po yan, walang STL Mindanao. So ito na po siya guys, ang national 844, 285 at 934. So for today's video guys, ito na po ang ating pa-sure guide today, araw po ng Lunes. So October 9, 2023. Ayan, so possible numbers ulit na mag-raise. Ibabalik ko lang din po ito guys. Siguro mga 2 days na po ito na 0 at 7 na binabalik ko po. Itong 0 at 7. Okay, so may bago tayo ngayon, si 9 naman ang binalik po natin. At si 5. Okay, so muna siya guys ang aking pa-sure guide na numero ngayon araw po ng Lunes ha. So binalik ko lang ang 0 at 7. Kasi po si 0 guys is 0 is ang missing number nato ni ha. Missing number kaning 0. Okay, so missing number nato is 0. So try lang nato guys, i-play lang po natin ito all draw itong 0. Okay, kung mataya po kayo mamaya guys, kahit anong combination po, kahit anong numero, kahit anong combination pa yan. Okay, so partnery lang ng 0. So muna siya guys ang akong best number. Okay, kung hindi man siya sa alas 2, possible sa alas 5 or sa alas 9. So inuulit ko po, missing number natin si 0. So next po tayo. Okay, so pa-sure guide guys ang aking combination dito, no? Pa-sure guide lang po. Ang the rest po is nasa YouTube channel po ang ating special combination. So tatlong combination po dito sa ating pa-sure guide. Super special po. Nasa YouTube channel po natin. Okay, so pwede po ninyo guys bisitahin. Okay, so unahin ko ang last two. Last two muna bago yung ating pa-sure guide combination. So sulay lang ni guys. Kay ang numero, sabi ko nga po sa inyo, may possibility na mulusot na. Mukalit, kumbaga, di ba? Mukalit. So nag-iingat lang ako sa bahaw, baka mabahaw na naman ako. Okay, so baka mabahaw tayo sa ating kombi. Minsan kasi nababahaw ako eh. So ibabalik ko lang, may binabalik lang akong combination dito guys. Okay, so all draw ha, all draw. 3D and STL.
So muna guys, ang akong best last two pamares natin, pamiring po natin. So 57 all in, 50 all in, 70 all in, 72, 79, 40, 90 at 59. So best 5 ko po dito itong 57. 57 po ang aking best. At second best po is 50, 70, 90 at itong ating 59. Okay, so muni ha, ang akong limang best na pambato ngayon araw po ng Lunes. Okay, so sulay lang guys, itong ating binigay na ating mga pamiring today. So pwede rin po mag 72 all in, 40 all in at 79 all in. Basta sa akin yung lima na yan, yan po yung aking best po ha. Yan po yung aking tatayaan guys. Okay, so ito guys ating 40 at 0, 79, 40 at 79. Okay, so pwede po ito ninyo guys tayaan guys sa alas 5. Kaning 40 all in at 79 all in sa alas 5. So 40 all in na, maganda ko po ito sa alas 5 itong 40 all in. Okay, so next tayo. Dito po tayo sa ating combination, sa ating pa-sure guide combination. So muhatag kog tulo na kombi guys. So pili alam po ninyo, basta ako best combi ko po ang ibibigay ko po dito sa ating pa-sure guide. So hinimay ko na po yan. So first combination 057. So muna ni ang akong 05 all in 057. Pang on the spot po natin ito at syempre meron tayong 970 at ang ating panghuli itong ating 972. Okay, so muna siya guys, target rumble. Target rumble. So ibinalik ko lang po ito, itong ating 057, binigay ko po ito kahapon. Uulitin ko lang din po ngayon. At syempre itong 970, 970, 970 at itong ating 972. So gwapo ni guys itong 057, 970, 972 sa alas 2. Okay. So ayam guys ang aking pa-sure guide combination para po pang on the spot natin sa alas 2. Sulay lang ni guys, no? Win or loss. Baka di natin sukat akalain, baka mukalit ang ating combination kasi po iniingatan ko lang yung bahaw. Baka mamaya mabahaw na naman ako. Minsan kasi nababahaw tayo eh. So talagang chinecheck ko lang po na posible pa na mag-risk pa po ito. Kasi po, so take note ha, imagine nyo po, missing number po natin si 0. Okay, so para naman po sa alas 5, pwede po ninyo to guys, bagdukan na kung sa kaya po ninyo 057 at 970 at 972. Itong 972, tayaan lang po na maaga kasi nasosold out po ito. Okay, so depensahe lang o rumble ha. Baka mo baliktad. So sa ating pang 5 PM, so ibibigay ko po dito sa 5 PM. Pwede dito sa 5 PM ha. 5 PM draw.
Sa 5 PM draw muni ang ating 2 combination 0, 9, 4 at ang ating pamintin na 0, 9, 5. So muni guys ang aking pambato para po sa alas 5. Ito ang ating pamintin. So ang ating pamintin guys, pwede po natin ito i-all draw ha. Pwede tayo nito sa alas 2 kasi meron tayong 90 all in. Ha? Okay. So tayaan lang po natin ang ating pamintin na 590. Baka mukalit din. Kahit gamay lang, maliit lang, sa kaya lang po. Okay. Okay guys, so ayan po. Huwag niyo naman po ninyo kalimutan mag-like, share po ng ating live. Salamat at pagtamsak po, mag-heart ng ating live at i-share ko po sa inyo guys itong ating online apps po, no? Itong ating online taya. So pwedeng pwede po kayo dito tumaya guys para hindi na po kayo mahasil, hindi po kayo lumabas ng inyong mga bahay. Nasa inyo na po, hawak niyo na po ang Swertres Lotto. Okay, so ito guys, mayroon po itong lotto. Ayan, pindutin lang po natin. At syempre dito sa ating lotto, 3D lotto po ito ha, exclusive po ito. Okay, so inuulit ko po, itong ating application po, itong ating Swertres Online Taya, nasa comment section po nitong ating video. Paki-download na lang po at paki-register. Napakadali lang po mag-register guys. Okay, napakadali lang po, hindi po yan mahirap. So wala ata yung captcha eh. Okay, so ayan po yung ating Swertres guys. At syempre dito guys sa ating Swertres Lotto, mayroon po tayong last 2. Pwede po kayo dito manalo. Makuha po natin yung 9594. Ganun po ha. So sa last 2, napakadali lang po dito manalo guys dahil easy lang po mag-bet, magtaya po dito. I-select lang po natin yung 3D Lotto. Ayan. So dito guys sa portion na to, 3 digit po yan. At 2 digit naman, pindutin po natin yan po yung laro po ng last 2 na pwede po tayong manalo kahit dalawang digit lang po, mananalo po tayo dyan as long as makuha po natin ang dalawa. So baliha lang ha, kunyari 95, 59, 90, 09. Ayan po ang pagtaya ng last 2. Kanyan po, 59, 50, sample. So i-add to cart lang po natin tapos i-buy now. Pero dapat guys, meron po kayong GCash ha, para ayos po at walang aberya. Okay, so ganun lang guys para makataya po kayo dito sa ating online taya. So ganun lang ha, simple lang po yan at walang kahirap-hirap. Okay, so yan guys sa ating mga numero, pilihan na lang po ninyo kung ano po yung mga kursunada sa ating pa-sure guide combination at syempre binigay na po natin ang pang alas 5. Ang ating pa-sure guide po kanina guys, na pa-sure guide combination, i-play lang po natin yan ha, all draw, alas 2, alas 5 at alas 9. Exclusive po ito sa alas 5, 094 at 095 pamintin. Okay, so muna siya guys ang ating mga combination. Okay, so next po tayo, dito po tayo sa ating special.
Special po natin, 3 combi, 2 combi lang po ito guys. 2 combination ng ating special. So meron tayong 0, 9, 4 at 0, 9, 6. Siyempre, isasali ko dito guys ang 095, yung ating pamintin, 590 ang ating pamintin po dyan. So target rumble. So muna guys ang aking pambato sa alas 5. Pwede po ito tayaan guys sa alas 5. 5 PM only. Okay. Kung itong 095 po natin, i-play lang po natin ito all draw. Itong 095 kasi pamintin po natin ito. Itong 094, maganda ko po ito tayaan sa alas 5. Best combination ko po ito para sa alas 5 guys. Kung sa alas 2, pwede po rin tayaan guys. Nasa inyo na po yan. At itong ating 096. Okay, so muna guys ang ating mga numero. Good luck na lang po sa inyo. At good luck na lang po sa ating lahat. Sana maka-bullseye ta, makabuga ta. Murag malamig na po ang ating mga palad. So dapat painitin po natin. So yun lang guys. Muli maraming maraming salamat sa inyong lahat. Like and share itong ating video. Palihog ko po, pakisuyo kung membro mo sa mga Swertres group, pwede po natin i-share para dagan ang winner kung halimbawa maglabas ang ating combination na binigay po natin sa inyo. Good luck sa inyong lahat guys. Maraming maraming salamat. Peace out.